Dito po, unahin ko na po yung ate baby ko dahil napakadami niyang ano, gulay. Oh. Kompleto halos sa mga gulay. Alamin po natin yung mga asking price ng kanyang mga sariwang gulay dito sa baksakan. Yan. Araw-araw po gumaganda yung ate baby ko. Hindi ka kumukuha sa ate baby na. Ate baby, magkano ngayon yung ating ano, yung ating siling Taiwan? Asking lang.
two hundred la asking. Ala pang bumibili.
Oh, bali dalawang libo na lang po isang bundle. Bumaba, no? Itong ating ano, ampalaya, yung maganda.
Ang palaya, eighty.
eighty po per kilo. Anong variety ng ating siling panigang?
May nineteen na alis.
Oh, ninety po. Anong variety ni ate baby?
Maika.
Maika, yung talong natin domino.
Domino, eighty-five ang asking.
Oh, yung bilog na puti.
Wala pang bumibili.
eighty-five, eighty-five, wala parang bumibili. Sa pipinong puti,
Pipinong puti, one thirty.
one thirty. Sa bakla,
one eighty.
one eighty. Sa talbos ng sili natin, may talbos tayo ngayon. Ano?
Magkano na kaya talbos? one fifty.
one fifty.
one sixty.
Oh, one sixty yung ating upo.
Upo, thirty.
Yan. Ay, may laban na.
eighty.
thirty. Balag yun, ano. May naligaw kang ano, uh, labanos, oh.
Sino ba yun?
Oh. Magkano yung labanos, Mati Baby? Labanos, magkano?
Laban na thirty na.
Oh, thirty. Sa talong, mucho.
Eh, yan, eh, hindi ganun kaganda. Binibigay ko seventy.
O yun, di kagandahan, seventy. Magandang maganda yung quality. O, isang libo. Eh, yung ating uh, beans.
Bin, seventy ako natuloy.
O, seventy na tuloy. Yan, siyempre, yung Bulacan White na sitaw ni Ate Baby ko.
Nakita mo yung nag-iisang libo na mga talong.
Ayun o, yung, yung Bulacan White natin, umangat na ba?
May isang daan na ako, may ninety, may eighty.
Yan, umangat naman ng konti, ano. Eh, yung ating, ano, yung ating uh, negro.
Negro eighty.
eighty ating negro, ayan o. Yan po. Ay, ang gaganda naman ng mga kagulay ni Ate Baby ko, yan ah. Talaga, magaganda na, masisipag pa. Oh.
sixty!
Ayan. Oh, yung okra daw, sixty per kilo, six hundred per bundle. Yan. Salamat, Ate Baby ko maganda. O nga, maganda na, magaganda pa. Yan. Dito sa isa kong, uh, ay, doy, nako. Dingdong, uh, pare, ano na, ano na ang balita? Ayan, magandang lalaki talaga yung pare ko. Napakaswerte ni Marian. Marian talaga napakaswerte. Ha? Eh, may pangako. <laughs> Kaya, kaya pala masipag si Dingdong eh. <laughs> Ah, Marian, magkano sigarilyas natin per kilo?
Asking po seventy.
O, seventy po ang asking niya. Talong natin, ano ba yan, mucho?
Mucho po.
O, maganda. Magkano yung mucho natin?
Ina-asking na namin ng eighty eh. Ayan pa.
eighty ang asking. Yung ating kamatis ba yung patag?
Ayun po.
O, patag. Magkano yung patag?
seven, eh, eighty.
eighty, yan. Anong variety niyan? Di malam.
Diamante.
Ah, diamante. Yung ating upo maganda.
Yata, ewan ko ba kung anong twenty.
Yung, yung upo natin maganda. twenty.
four hundred.
Itong dominong talong.
five hundred po.
five hundred. Meron siyang ano, tawag dito?
Ah, Taiwan.
Taiwan, magkano?
one seven.
one seven sa Dragon Fruit.
sixty-five.
sixty-five per kilo. Ay, yung patolang palitpik.
two five.
two five. Yan. May pipinong bakla ka rin. Magkano yung bakla?
fifteen.
fifteen. Yan. Ay, salamat.
Kinseng.
Sorry po, madam. Ay, yan. Yan po, medyo maraming gulay. Matumal daw. Oy, good, ay, good morning, madam. Ito kay Madam Sito, nakakita tayo ng ano, ampalayang bonito. Sit, magkano itong bonito natin? forty. Gumaganda si Madam Sito din araw-araw. Oh. Sumisexy pa. Swerte ni boss. Ay, sir, sir, si boss hindi. Sabi ko, sir. Ah, binati ko si Mari lang, di kita binati, ano. Na, nagdiretso ako, di ba, pare? Oh, naka, naka-record.
Naka-vlog, naka-vlog ka pa.
Naka-record tayo niya.
Record ka pa.
Ito, tanong ko lang kay Mare. Mare, magkano yung Sophia natin kalabasa? Asking lang.
Ay, ano?
Mare, magkano lang yung kalabasa ng Sophia? Asking.
Ha?
Asking, Sophia.
Sophia, nagbenta na ako thirty-five.
<laughs> Pare, salamat. Dito. Kay Tokayo. Tokayo, magkano yung okra natin ngayon? Asking lang. Ha? Magkano Tokayo okra? fifty sa Taiwan natin ngayon.
one fifty lang.
one fifty. Oy, magkano yung ating kamatis, uh, Alvin? Anong variety yan?
Ah, Garnet.
Garnet. Ano yan? Vizcaya. Yan. Ayan, yung aking kaibigan. Uh, sir, nakapamalengke ka na ba? Napakasipag. Basta huwag mo pupunta yung Tokayo ko, ah. Bilan, lagi natin ano yan. Dadaanan natin yan. Okay. Dito, ang daming talong. Ay, magkano yung maganda natin ang palaya ngayon? Well, mag... Oh. Kuya, ito, magkano yung talong natin ngayon?
eighty.
O, yung ampalaya maganda.
Eh, seventy.
Yung bonito ang ganito, ang ampalaya.
Abay, mura lang ah, four hundred lang ah.
four hundred, yan, napakamura nga.
Eh, wag mo tatanungin si Pauling, mahal ito.
Ay, mahal talaga yan. Napaka-sexy pa. Talagang yun si Kuya ito, pa, bata pa eh. Mukhang ano lang to, thirty-two.
Dito tayo kay Ate Luz ko. Ang dami niyang ano, ang dami niyang ampalaya, kaya lang maliit lang. Meron din siyang patolang uh, palitpik. May upo din siya. May bonito. Kaya lang alayo eh. Madam Luz, magkano yung ganito natin ampalaya ngayon?
Asking namin eighty, hindi pa namin.
eighty. Sa upo natin, twenty, fifteen. Eh, yung sa ating patolang palitpik,
Walang paligpik, twenty.
twenty-five. Uy, may maganda kang model ngayon dito. May, parang may man manika ka dito ngayon, no? Ganda.
Palaya!
Model mo ba ng upo yan?
Kaya maganda.
Uy, kaganda naman. Parang Barbie doll, ano? Blondie yung buhok.
Kaso, hindi pinabayaan sa kusina yung Barbie.
Di, okay lang yan, malaman. Yung bonito natin nga palaya.
Kalawa sa mukha.
Oh, bumawi naman sa bukal. Ganda, no? Gis yung mukha, gis yan. Yung bonito natin ang palaya, magkano?
forty.
Yan sa sili natin panigang.
Luminag yung malalaki.
Ay, ninety. Ito, buwalag ba yung upo natin? Magkano yan, upo? fifteen. Eh, yung anting kamatis, anong ano yun? Patag?
Natin, depende rin, may seventy.
seventy. Magkano yan, patag? Oh, yan. Oh.
Depende rin sa itsura.
Okay.
Matumal ngayon, ayan pa yung kamatis natin.
Yan.
Galing ng Aliaga. Mare, ayan o.
Salamat, Ate Luz. Ay, salamat din, Madam Barbie Doll. Ayan po yung Barbie doll ng ating, ano, at Madam Luz. Maganda, ano? Gusto ko yung ano, yan, sir, ano, yung, yung oh, chick niya, oh, yan, oh.
Kuya, may tawad yan.
Oh, ah. Maganda ba, sir? Iyan, oh. Eh. Maganda, sabi niya, maganda. Yan. Narinig akong malakas mo. <laughs> Brothers, brothers, kung magkano na yung ating kalamansi, maganda, maganda.
seven hundred po.
Oh, yan. Medyo umangat na po yung ating kalamansi, seven hundred, isang buriki, konti. Dati five hundred, five fifty, six fifty, yan. Eh, yung lagihay.
Lagay boss, one fifty, two hundred.
Oh, one fifty, two hundred. Yan po. Ah. Medyo good news po sa mga magkakalamansi yan. Medyo umangat na po. Pati po yung tinder natin, umangat po yung kapogian. Yan, sala.
Kaya ba gusto nyo, ayan o, eight.
Oh, <laughs> salamat. Siyempre, yung mabait, maganda, masipag ko ang ate Bunso na hindi tumatanda. Ayan. Talaga. Ate Bunso, magkano yung ating dahon ng sili?
Daw na sila eh. Asking ko dyan, eighty, ayaw pa.
eighty, ayaw pa. Yung okra natin, asking.
Ayaw okra, asking ko dyan, fifty.
fifty. Eh, etong ating uh, talong na mucho.
Ayan, nagbigay kami ng kwan dyan, fifty-five.
fifty-five sa ating uh, pipino.
Magkano yan? Sampo. Yung ating ampalaya.
Ako, pangit yan, twenty.
O, twenty daw, pangit. Pero yung ating bunso ko, hindi tumatanda.
Ay, siyempre, mana ako sa Kuya Dante.
Ayun na, fifty-eight pa lang po yan, ha. Yan. <laughs> Diba, sir? Hindi tumatanda, parang hindi tumatanda, no? Oh, yeah.
Tatanungin mo yung manugang ko, siyempre, asawa na ko niyan, di oo.
O, oh, siyempre nga. Siyempre magsasabi ng totoo yan, ha? Baka mapalayas pag ano.
Oo, palalayasin.
<laughs> Oh, yan, okay. Basta Ate Bunso, lalo na siguro yung kabataan ng biyenan mo, ano?
Ayo!
Oh, yan. Sumasagot na. Oh, da. Oh, da.
Oo daw, di naman niya ako nakikita.
Uh, hindi, siyempre may picture, ano? Oh.
Sumasali nung araw ng kanyan, Miss Talavera.
Oh, Miss Tala. Ba, ito, siya yung naging Miss Talavera nung ano, nineteen,
nineteen ko.
nineteen sixty, <laughs> yan. Miss Talavera pala si Madam Bunso, no? Si Ate Bunso. Salamat, Ate Bunso.
Panahon ng ko.
Po, maraming mga talong na dumadating. Medyo napakainit ng panahon natin ngayong araw na ito. Natsyempoan ko rin si Madam Lenlen. Interviewin po natin. Dito maraming pechay pati mustasa. Alamin natin magkano. Yan, tanong natin magkano. Ay, magkano yung mustasa natin ngayon? five hundred. Sa pechay?
six hundred, five hundred.
six hundred. Yan. Ang dami niya magandang pechay pati mustasa. Quality, quality. Parang ano, yung tindera, quality. Magandang tindera, magkano yung saluyot natin ngayon?
quinse po.
O, fifteen sa talbos ng kamote.
dose po.
dose. Tali yun ayon sa talbos ng sitaw.
Ganon din po.
dose. Yan. Ayan ang binibining Cabanatuan natin next year, ha, sir, ha? Yan. Panlaban natin yan. Ate Tessie, good morning. Magkano na yung luya natin? Kalamansi ngayon? Ayan, mga good news. Medyo umaangat na po yung kalamansi natin. Isang mapagpalang buhay mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Today is October five, araw po ng linggo. A blessed Sunday po sa ating lahat. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ako sa araw-araw natin pag-update ng mga asking price. Tandaan niyo po ha, asking price lang po yan, hindi pa fixed.
Magkano kuya dalawa? May box kami.
Pwede po yan magbago, pwedeng bumaba, tumaas, depende po sa ganda, quality ng gulay ng ating ina-update. At sa oras na inyo mabibili ang gulay at siyempre po sa tawad po ng mga mangangalakal o mamimili sa ating mga sakadora, sakadoro. Kaya samahan niyo po ako sa ating pag-update. Kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa araw-araw na pag-update.
Lumulusot eh.
Naman si Kuya, si Emily.
Good morning, Madam Len. Uy, bakit gumaganda ka araw-araw, Madam Len?
Morning po. Saan pong banda?
Lahat ng banda. Ang dami mong Taiwan. Anong variety niyan?
Oo, seven, ayan po.
Anong variety nito?
Hybrid po.
Hybrid. Magkano ang per kilo? Per, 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 per kilo?
one eighty po.
one eighty, bali one thousand eight isang bundle, no? Eh, yung ating, ano, ampalaya.
Ang palaya po, seventy, eighty po.
seventy, eighty. Sa sigarilyas.
Sigarilyas po, fifty, sixty, seventy. Kung po ano po sa liit.
Yan. Si... Eh, yung papayang dilaw.
twenty po.
twenty. Sa talong.
seventy po hingi, maliliit eh.
seventy. Uy, anong variety ng siling panigang mo?
two oh seven po.
two oh seven, magkano yun?
eighty po hingi. Kaya lang ayaw.
eighty. Yan. Yung papaya nating uh, hilaw, ten, one hundred isang bundle.
ten po.
Yung hinog,
twenty.
two hundred isang bundle. Yan, oh. Talagang hindi, ano, hindi kumukupa si Madam Lenlen. Araw-araw, nagbo-blooming, ano?
Taas. Kuya, Kuya Odan!
Sir, blooming ba lagi si, ano, si Madam Lenlen araw-araw? Ayan na. Ah. Ah. Ano masasabi mo kay Madam Lenlen? Blooming ba araw-araw? Ayan.
Namumusit na lang, namumusit na lang kayo eh.
<laughs> Ayan. Uh, hindi, totoo naman sinasabi. Hindi naman magsisinungaling yan eh.
Namumusit na lang kayo.
Dito, maraming bonito si Madam ano, Matet, oh. Ay, yung mga tropa natin, ayan oh. Basta sa gandang lalaki, ang tropa dito. Ano bang tawag sa tropa nyo?
Tropang pogi po.
Ayan, tropang pogi na baksakan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Wala kang itatapon lahat, oh. Oh, ayan, oh.
Shoutout po kay Master Bebe.
Ah, oh.
Ng Pantabangan.
Po, ito po, binata po. Oh. Ito po, binatang tao.
Siya na lang ba natitirang binata dito?
Siya na lang po, siya.
Pag nalalasing po yung naghuhubo.
Nako. <laughs>
Nanliligaw po yan sa may karinderya.
Hindi.
At siya raw po yung binata.
Sa itsura naman ni Sir, mukhang disente yan. Pogi na disente pa. Yan.
Yung naka, nasa harap po ng camera eh.
Sir, parang natatawa. Parang narinig, parang hindi ka sa desente na pogi pa, no? Ay, <laughs>
Nasa harap po po yan.
Ayan din po, binata rin po yan.
ay binata rin si Sir. Nako, ang dami pa. Ayan na, kung gusto niyong may magkaroon ng jowang responsibilidad.
Dito lang po,
Si Mister Hermo po.
Ayan.
makikita.
Dito lang makita. Ayan, sa...
Pangalan po niya, Hermo.
Ayan, her, si Sir Hermo. Magkano yung bonito natin ang palaya? O, fifty. Yung sa ating siling panigang ngayon, magkano? Sandaan. Anong variety niyan?
Pahi ka po.
May kasampalaya.
ninety po.
ninety. Sa upo natin.
twenty po.
Sa patolang palikpik.
twenty-five.
Yan. Okay. Yung shoutout naman tayo yung sa jowa mo.
Ay, ala po eh.
Wala. Eh, naghanap ka rin.
Ala pong one. Loyal po ako eh.
Nako, wala pang jowa. Baka wala ang asawa. Baka, nako, baka napapanood na asawa mo. Sasabihin mo walang asawa, no?
Meron po, loyal nga po.
Ayan, merong asawa. Kala ko walang asawa eh. Yan. Ito, may asawa na.
Ito po, naghahanap po ito ng
Ah,
Po, po, wala.
mapapangasawa.
ayan.
Ito po, binata po.
Ayan.
Okay.
Shout out po, shout out.
Oh, shout out, shout out.
Shout out kay Boss Tong sa kay Boss Master.
Ayun, ganun sana. Ayun, oh.
Ah, oo.
Eh, si, si Matet, oh.
Si Epong.
Si Matet, gumaganda, lumalaki pa yata, ano?
Tumatangkad po. Malakas po kumain ng Star Margarine.
Kaya teacher ko si Sir.
<laughs> Kumakain yan. Uh, kumakain yan.
Malakas po sa Star Margarine.
Yan, estudyante ko dati yan sa, ano, sa college, sa good, ano, sa La Fortuna.
Hindi po nawawala ng tiki-tiki.
Hindi ba nawawalan tititiki yan?
Hindi po.
Kaya pala, oo. Sentro namin sa basketball noon yan eh.
Kay Ate Inay ko ano
Salamat.
Thank you po.
May, may mais pala si Madam Lenlen. Sa'yo may mais? Ano, ano yung puti? Puti. Mais na puti o four hundred fifty po isang bundle. Dilaw wala?
Wala po. One dilaw, five five.
Wala. Oh, five five. Mas angat ngayon. No? Ay, ito yung kaibigan kong magaling, magaling ka man ito sa pag-uukit, sa pagleletra, pagdodrawing design na yan. Ano na, kamusta na yung ano natin doon, palengke?
Tumal pa rin.
Tumal pa rin daw. <laughs> Patay tayo doon.
Yung araw pa po mahusay yan sa drone.
Oo, magaling yan, magaling. Tanong natin kay Boss Louie. Luis Louie, magkano na yung galyang natin na puti? Asking lang.
Halos mataris sa sitaw.
thirty-five.
Ano ito, ah, Vizcaya?
Opo, Isabela.
Ah, Isabela. Wala pa tayong Zambales, ano? Wala pa Zambales. Ito pa na Zambales, magkano? Ito kasi maganda yung Zambales. Maputi, maganda, at masarap. At siyempre sa aking best friend, ang tunay kong best friend sa baksakan, si Ate Ambet. Ate Ambet, good morning best friend. Magkano puti natin ngayon? Asking.
forty-five po yan.
O, forty-five per kilo.
O, yung Taiwan Sea, fifty, yung ano, thirty.
O, Taiwan Sea yung ah, fifty. Sa talong natin,
Eh, talong ko po kasi mababa lang dahil puro butas.
Mag <laughs> magkano?
fifty-five.
fifty-five. Eh, yung puso natin mapagmahal.
twenty-five po.
O, twenty-five. Salamat, my friend. Ay, ano yun, oh? Yung pangkare-kare.
Ay, nako, kung magkano gusto.
Ang tawag doon?
Hindi po putuan yan.
Ah, hindi ba?
Inopera.
Ah, akala ko butuan. Ah, para lang.
Hindi pa nabubuwal eh.
Ah, kinuha na. Okay, okay. Tanong ko lang kay ano, dyan magkano yung supply, ano natin, Sophia. Ang gaganda, oh.
Pia po, three hundred na lang.
three hundred na, eh, bumaba dati thirty-five din. Ang dami yung pipinong bakla, oh, magkano yan? Oh, twenty, parang ano yan, twenty, twenty, yan, walang, oh. Yung talong natin, asking price, ninety, yan ang angat.
ninety na lang po, ninety.
Yung ating palaya, ninety, yung ating papaya, ayun, di na tumaas, hanggang sampu lagi talaga. Salamat.
Madam Jackie, oh. Pumapayat yata si Madam Jackie araw-araw. Puti din siya, walang dilaw. Madam Jackie, magkano yung puti natin na asking lang?
Yan po, asking po forty-five.
forty-five. Ay, anong kamatis to?
Vizcaya po yan eh.
Vizcaya, magkano yung Vizcaya natin?
Eh, mab- mababa na po ngayon. sixty na po natin yan.
sixty na tuloy, yan. Tingi nga apat, ano? Yan. Salamat. Pumapayat ka yata.
Nagsisimba po eh. Nagsisimba.
<laughs> Simba. Salamat. Peche, tanong natin. Na magkano yung peche natin ngayon? forty, yan. Medyo bumaba pa nga dati, forty-five, ngayon naging forty. Yan, salamat. Ate Mayan, magkano itong ano natin?
twenty po na tuloy.
Oh, twenty. Ay, sigarilyas mo maganda, magkano?
seventy na tuloy.
seventy na tuloy sa okra.
Ah, okra po thirty-five forty.
Sa okra. forty-five, forty. Yung ating Taiwan, nakamote.
Ah, ayan po forty-five.
Kamatis natin.
Ah, fifty.
fifty. Salamat. Dito, basta magandang mustasa, pechay. Siyempre, walang iba kundi kay Brother Junjun. Dito lang kayo pumunta pag pechay ang hanapin nyo, mustasa, ayan oh. Puro quality talaga yung ano. Jun, magkano na yung ating mustasa ngayon? Asking trenta sa pechay.
Sitaw daw, segunda.
Asking price po namin sa Pete, sixty, tumatawad po.
Tumatawa. Ito yung the best eh. Pinakamaganda po yung kasi yung pechay niya, quality quality. Yung good, mayroong uh, fifty, may forty-five, hindi kaganda, may thirty. Yan. Ating kay sir, magkano? Sir, magkano na yung Suprema? Yan, buti sana hanggang doon lang muna, wag na siya masyadong bumaba pa. thirty-five po per kilo.
Shoutout daw po sa mga nasa down, mga po.
Kagagandang lalaki naman ng itong mga ito. Tinatago yung mga gandang lalaki sa pagbabandel lang ng babae. <laughs> Ng kalabasa, oh. Ayan, oh. Yan po, itong mga ito, mga available pa po ito. Walang sabit. Walang sabit, ano? Ayan.
Malalaki po ang tako niya.
<laughs> Malalaki na yung tako. Ayan. Sa wakas, at last, naabutan ko rin yung aking my friend, my best friend. Mukhang pagod na pagod pa ito kasi laging na, ano to, nasa biyahe ito. Kaya bihira ko maabutan ito. Good morning, idol. Pinaka-idol ko na po ito dito sa Baksakan eh. Idol, ah, kamusta na?
Ganun pa rin, matumal pa rin siya.
Hindi naman mahirap kumuha ng gulay sa taas.
Mahirap po.
Yan. Ay, ayan, malakas ang katawan nito kung nagda-drive to ng malaki yung sasakyan eh. Magkano na po yung repolyo natin isang bundle? four hundred isang bundle. Sa Pechay Baguio. Ah, two fifty sa ating carrot, sa inyong angat eh.
O, may isang libo, may eight hundred. Yung sayote, forty. Yung ating ka, tag do? Patatas. Yan. Idol, tapos na, magpahinga ka naman, ano. Huwag mo abusin yung katawan mo, medyo bigyan natin ng konting pahinga, ano. Katulad ni Boss Jay, lagi nakaano ito, yan, ano. Dito lang to, simple lang. Diba, Boss Jay? Yan, good morning. Ano? Itong maganda natin tindera sa uh, sibuyas dito sa dulo. Good morning po, madam. Madam, magkano na po yung ating sibuyas na ganito malaki? Asking lang.
four fifty po.
four hundred fifty. Ilang kilo po yan?
nine kilos.
nine kilo. Sa, sa pula po natin storage, eight fifty.
eight fifty po.
Ilang kilo po yun?
Walo.
Walo. Sa super white po natin uh, bawang, four ninety.
four ninety po.
Sa ating kanso,
Sa kansu po, ah, three ninety saka four hundred.
three ninety, four hundred. Ilang kilo po yung mga yan?
five kilos.
five kilo. Sa ating pong uh, luyang nakakahon,
Ano po, four sixty.
four sixty. Sa ating pong uh, ano, two five.
two five.
Yan. Salamat po. Bumaba, ano? Okay. Lahat ng sakadora talaga dito, wala masabi. Gumaganda. Siyempre, lumalaki naman yung katawan ng mga tao. Yan, oh, hindi ko makukunan. Nakaano eh, bawal eh. Ayan, ano na. Boss, magkano yung pinakamaganda nating luya?
one twenty.
one twenty, yung hindi kagandahan.
Sandaan, seventy-five.
Yan, sandaan. Yan, ayan. Maganda pong luya dito. Magaganda at mura. At pati yung duyan, matibay. Ayan, oh. <laughs> Good morning. Sabi ko, maganda yung luya, pati yung duyan, matibay. Eh, yung sultan natin, madam.
one eighty na lang.
one eighty. Ah, bumaba, no? Pero quality, ano, kasing quality ni madam. Ayan. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga gulay dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.